Ito yung large pa lang, ano? Lalaki, oh, dalag.
Sasabawan ko yan.
Hindi, si ano?
Ha?
Sabi, ano raw, paksiw sa...
Ito yung mga lad. Ito yung parte pa rin ng picnic namin eh. Ito talaga dapat yung main course. Yan, dalag po yan eh. Yung uh, nahuli dyan sa farm ni Ever. Ngayon, uh, ito pong paggagawa nito ay maselan. Kung hindi kayo marunong maglinis nito, ito po ay malansa. So, yung pong ginagawa ni Kuya Lardy dyan, ay tinatanggal lahat ng kaliskis. At uh, tapos po niyan ay iyaha. Pag natanggal na lahat ng kaliskis niyan, at nagupitan na ng mga palikpik, natanggal na yung mga hasang, yan po yung kinukuskus sa ano, eh, simento. Kinukuskus sa bato hanggang sa matanggal yung dulas, yung kanyang pagkadulas. Y- yung iba niya nilalamas pa sa ano eh, dahon ng bayabas. Yung iba naman yan sa yung ipa, yung abo, yun, yung kinakayod. Kasi na, malansa po yan kung hindi kayo marunong. Kaya tingnan niyo dyan si ginawa ni Kuya Large na ano, na paglilinis. Ikinayod niya yan dyan sa ano eh, sa simento eh. Talagang puting-puti yan. Kasi mga veterano po ito, mga talagang ito taal na tiga rito sa amin, sa lugar ng Cavite eh. Eh talaga pong ano yan, mga bet veterano sanay sa mga ganyan, sa mga piknikan. Kasi nung araw eh, dito sa lugar namin, eh, napakaraming nahuhuling ganyan. Eh ngayon po eh, wala na. Yan eh, galing ng General Trias eh, galing na sa farm ni Ever. Yung kay Ever na yung General Trias po, medyo malayo sa Imus yun eh. Kaya siya po may-ari ng farm eh. Naka, oo nga. Kita mo nga.
Eh, sinlaki lang ng... Sinlaki lang ng anong yaya.
Oo nga.
Submersible.
Yun yung si pinuntahan natin doon sa
Oo, oh, yung bukana.
Dalawa yung nakalawit doon eh.
Eh, sabi niya, lubog na lubog, kaya hindi ko malimas.
Oo, oo nga. Pero meron pa rin, wala na.
Meron pa ako doon sa Gentry.
Sa dulo.
Malaki yun, hindi kaya na maghapon limasin yun.
Ah. Yan po si Ever po yung may-ari ng farm na uh, pinagkahulihan ng ano eh. Yung dalag. Nakarating na kami doon nung kamakailan, hindi namin nalimas. Gawa ng kababagyong Christine pa lang. Umapaw yung parang palaisdaan niya. Hindi kaya limasin. Eh, wala pang kuryente nun. So yung water pump, yung electric motor na magbu- magpapump out ng tubig, eh, wala pong makakabitan. Eh, hindi namin natuloy na limasin. Ngayon, eh, wala, uh, ano na pala, maliit na pala tubig. Pinalimas, pinalimas niya na, ipinakita po kanina sa cellphone.
Eh, malaki daw. Isang balding ano eh, yung pinturang malaki na nahuli. Ayan, yan po yung sinasabi ko sa inyo ano, kung paano siya tinatanggal yung dulas. Yun po kasi yung malansa dyan eh. Talagang ikukuskus po yan hanggang mamuti. Pagka yung uh, puting-puti na siya, yun, uh, parang kinukuha pa sa asin eh. Nahagod pa sa asin. Maano po yan, ma matagal linisin. Pag hindi po marunong, lalasa po talaga ng ano, ang lansa, hindi nyo makakain. Kailangan marunong, marunong ang maggagawa. Eh, may mga ginugupit dyan na ano eh. Yung mga palikpik. Yan, tignan nyo. Wala na pong kaliskis yan, nakaliskisan ng lahat. Yun na lang ang ano niya, yung paghagod para matanggal yung pinakadulas. Yun ang ano eh, yun ang malansa. Ayan na po, ayan at ginagayat na. Yan naman ang ginawa sa dalag. Inungusan.
Oh, hindi na, hindi puso niyan eh.
Ito kamatis.
Eh, ewan ko. Nilagyan ko na konti ito, munggo.
Ang tawag dito sa luto ng dalag, anong tawag?
Ano, paksiw sa sampalok.
Paksiw sa sampalok. Ano mga ingredients na nilagay mo na?
Wala, ginisa lang sa sibuyas bawang.
Bawang.
Tsaka luya na may sili.
Luya.
O yun. Bago mamaya, mala kung mamamatay ang lansa raw sa luya.
Tubig.
Pag hindi, dadagdagan pa.
Daming luya nun.
O.
Yung pala, technique po, pampatay ng lansa ay luya.
Hmm.
Hindi ko nakita ko kasi nung ginilog eh.
Sayang yung itlog.
Kaya konti suka.
Sayang yung itlog. Oh.
Alele.
Itlog. Eh, hindi na rin pala pare ko yung mabubuhay yan.
Oo.
Kasi pagka pala ganyan na raw kalalaki, kakainin na rin nila.
Kakainin na rin nila.
Ah.
Wala silang pagkain, yung kapwa isda na kinakain.
Oo.
Dapat takban.
Wala eh, walang lampas lusot.
Yeah, yeah.
Ano naman yun?
Lusot.
Maliit. Lusot din, no?
Hindi ko nga sa bibo.
Kaya na yan.
Eh. Hindi mo ko.
Ayaw, sakto. Ayan.
Maliit yan eh. Kung binabalapal sa likod natin yun. Anong maliit na liit?
Yung, yung sa angkla.
<laughs> Ay, malalaki yun.
Yung sa angkla, ganito kataba, ganito kahaba yung bilog, oh.
Sa barko, no?
Oo.
Ito, masarap ang bunot ng mga submersible.
Alele.
Ito,
Ay, yan naman ay pantali lang yata sa gasul yung ganyan kalaki. Pakalaki naman yata niya.
Yan natin ang betchin. Para pagpasarap.
Parang yan lang naman ang ingredients niya, eh. Wala nang ibang gulay na.
Wala, wala na. Pwede yung lagyan ng gulay to kung ano.
Pero sa ngayon, yung ating naka-prepared, wala ganun.
Wala, wala. Wala, wala.
Patutuyuin lang na konti, palalambutin.
Oo. Tikman natin kung
Amoy ano na eh, mga...
hindi, yung, yung pang pakbet, bawal sila.
Ano?
kulang talaga.
Ah, kulang.
Kulang sa asim talaga. Oo.
Bawal sila.
Medyo parang asim eh, kasing asim nung sa inasal. Kasi gano'n ako eh, pag nagsigang ako at nagsimpalukan, kailangan maasim. Eh, sinigang nga eh. Kung ayaw ng maasim, nilaga ang gagawin. Yan. Uh, kita na lang yan. Sasali natin to bago yung pakbet naman. Ano oras na ba? Ito, teka, lilinisin ko lang ito.
Maatigabo. Maatigabo.
O, sige.
Yan po yung ano, yung... Kukuha ko ng kutsara at matikman. Titikman natin mga lods. Yan lang pangyayari. Oh, ito sarap. Kumakagat ng ano eh. Asim. Asim ng sampalok. At saka yung anghang ng luya.
Ay, parang ano yan, sakto. Yung tawag na ano, na ano, yung mga, ayan, oh.
Tapos, uh, talagang ano, ngayon lang ulit ako nakatikim nito.
Pero yung asim, sa akin, nakukulangan pa ako sa asim eh. Sarap eh, maasim nga asim eh.
Pero napakasarap na po. Nakukulangan pa raw yung kung nagluto, pero sa akin napakasarap na.